Wala na yung mata ko, natakpan na. <laughs> Hi guys! <laughs> Bilang hindi ako sanay maggawa ng kilay. Kasi yung kilay ko, ano, ayan o, bitin. Maiksi dito sa kabila dahil yung kilay ko is pag ganyan, oh, nakaipo-ipo yung isa, may puyo dito. Kaya ginugupit ko yan. Ito yung isa, okay-okay siya, mahaba-haba. Itong isa medyo puto, tapos nakataas pa. Kaya hirap na hirap ako magkilay. Pag wala akong taga-kilay, di na ako nagkikilay. Ayan, umorder ako sa Shopee nito. Ito, yung mababasa. Pabaliktad. Try natin kung paano gawin to.
Ito.
<laughs> Nang matuto magkilay, masyonda na.
Baliktad.
Paano ba?
Ayan.
O, tingnan mo, baliktad pa.
Parang face mask.
Igaganon siya.
Oo. Tapat mo sa kilay mo.
Hala ka. Eh, kailangan.
Tignan mo sa salamin.
Eh, ang higpit.
Ganyan talaga kasi kukulayan mo siya, hindi siya pwedeng gumalaw. O, ibaba mo, napakataas.
Taas.
Ipantay mo lang sa kilay mo. Dito ka kasi tumingin.
Eh, yung ayun nga, nakatingin ako doon, eh, yung mata ko nadatakpan.
Eh, ganun talaga. Patingin nga.
Oh. <laughs>
<laughs> Naka-Japanese.
Wala na yung mata ko, natakpan na. <laughs> Oh, eh, paano ko pa titingnan yung ano, oh. <laughs>
<laughs>
Paano ko pa titingnan yung guguhitan ako yung mata ko natakpan na?
Ipapantay, ayan. Pantay mo na lang dyan.
Oh.
Sa kung saan yung dulo ng ano, kilay mo.
Kasi naman eh.
Ayan.
Kasi dapat may kilay na ako noon eh. Di ba parang ang taas naman nito? Pantay ba siya?
Hindi, nakapantay lang.
Sure ka?
Tingin ito, ma'am. Tingin. Pantay lang.
Para naman akong hapon nito.
Eh, sa akin kasi maganda na.
Eh talagang maganda yung kilay mo. Inayos ko yan ng baby ka. O tapos,
Tap mo lang.
biglang lumiit yung mata ko oh. Tapos, gaganon lang siya.
Oo. Huwag masyadong matagal dyan.
Paano ba? Ganun lang.
Oo, ganun lang.
Eh, sorry nga, hindi nga sanay.
O, sa dulo na. Sa dulo, ayan. Ako, kalight na kinuha mo.
Isa pa. Maliit yun ako kung kilay.
Hindi. Light color.
Ay? Eh, ano eh, natural brown. Ito.
Di mo natural brown yung kilay mo, black.
Hindi, ano. Dapat pala black, ano? Ayan.
Tingin niya.
Tingnan mo kung okay na.
Lalagyan mo lahat. Bila. Hindi mo nalagyan lahat.
Ikaw nga. Kahirap naman, oo.
Hindi kasi ako sanay magkilay. Ito, nagagawa ko siya ng maayos. Yung kabila, hindi ko magawa ng maayos kasi nga, putol yung kilay ko dun. Anak, parang feeling ko ang taas niyang ganun.
Titignan mo muna kasi.
Wow!
Ah, patingin, ginaganon.
<laughs> Kaya lang yung buhok ko, yung buhok ng kilay. Ano?
Ginaganon pa. Ah, ay, kailangan medyo itaas nga natin.
Ha?
Kailangan medyo itaas.
Tataas pa.
Oo. Oh, hindi nakapantay sa...
Yung kasi pinapanood ko nagde-demo.
Dapat, yung binili mo, yung ka-shape ng kilay mo. Wala bang choice na ganon?
Ano? Eh, ito na nga yun eh. Oh.
Ano siya?
Paanong shape ng kilay?
Universal?
Eh, paano to? Ganon. Eh, dapat pala yung black, ano?
Mm.
Kasi yung...
Black yung buhok mo.
Hindi, ayan o, brown.
Hindi nga brown. Buhok mo black nga.
Black ba?
Oo, dark brown yung kinukulay mo na halos black na siya.
Hindi, hindi bagay. O-order pa ako ng isa. Wala na akong pera.
Ayun, ayun, ayun.
<laughs> Para nga kahit wala ka, nakakapagkilay ako. Oh, tingnan mo, oh. Oh, tingnan mo, yan.
Dinalan ko pa siya ng pang-pencil. Madali na nga gamitin yun.
Mas nahihirapan nga ako sa pencil.
Eh kasi guys, pagka naglalagay siya ng kilay, di ba dapat steady lang?
Oh.
Ginaganon niya, oh. Paano papantay?
Diba, paano nga, ngayon nga lang ako natututong magkilay-kilay, oh.
Tingin nga. Makapal din, oh, yung dinutdot mo kaninang gano'n.
Ay, kumapal. Kailangan kasi, kailangan ganon. Basta, dahan-dahan.
Dahan-dahan lang. Ganon talaga. Ganon. Yung itinatap mo talagang ganon.
Oh, eh, at least,
Pero ano.
hindi ako mahihirapan na magkilay. Kailangan bago magpony, magkikilay na ako. Oh, diba? Kumapal dito.
Light naman kasi ng kulay ng binili mo, mother.
Hindi nga ako sanay umorder eh.
O-order ka pala, hindi mo sinabi sa akin.
Nakita ko lang sa Facebook. Nakita ko lang sa Facebook, ano, ayan. Oh. <laughs> Oh, di ayan, sanay na ako magkilay kahit papano. May guide na ako. Oh.
Kuntoy mata.